Kain sa manok. Ito yung upa mais. Ang kanilang kainin for today. Anong for today? Kasi wala na, wala na tayo ng feeds. Ang upa mais yan na may kanin. Bagong ano, sanga ng kanin. Bagong luto na kanin. Mix ko yan. Mix na kanin. Hmm. Ayan, oh. Upa mais yan. Upa mais na may kanin. Yan ang pinapakain ko minsan sa mga sa mga manok mo. Unahin natin yung mga maliit. Hmm. Yung maliit yung dalawa. Two months pa lang ito sila. Hmm. Sakit pa yung isa. Ah, hindi kayo kain. Ito rin ang isa. Sa kulungan. Mais ang pinapakain at plus may kanin yan. Mix. Yan yan. Mm. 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 Basta itong kumain, no? Ah, alis sila talaga kasi nag-ano eh. Mga away. Kulungan. Ay, ay, hindi. Mm. Hmm. Ito may sakit. Eh.
Ito sila magkapatid. Ayan. Ayan ang orange na yan at ito. Babae at saka lalaki yan. Ayan. Hmm. Dito naman yung may sisiw bagong panganak. Mm. Mm. Nahulog na yun. Ayun na. Mm. Mm. Nahulog. Anim tong sisiw niya. Mm, nahulog. Oh. <laughs> Hindi pa yan nangingitlog. Yung isa, hindi pa nakain. Mm. Itong manok ng aking pamangkin, oh. Hmm. Ito rin, sa kanya rin yan. Change lang sa isang manok na bininta namin. Hmm. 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 Kaon, kaon mo? Hmm. Hmm. Ito mamaya, ano na to. May konti pa naiwan. I-ano lang ni, kainin lang nila dyan. Yan. <laughs> Eh? Dalawa.
Hmm. Hmm. Is, kain natin sa tatlong dito. Ang hulo. Naiwan pa ito yung sa malaking ano, kulungan na tapos na. Dito naman sa kanila. Oh, ito yung kanilang kulungan. Oh. Hmm. Sige. Kumain na pala kayo ng ano, oh. Yung kahapon na ano ko dyan. Nilagay na niyog. Hmm. Hello. Hmm. Kain na isa. Yung kahapon pa yung niyog, oh. Pamais ang pinapakain ko kasi ano siya. Mahal kasi yung feeds. Hmm. Hmm. Mix natin itong upa mais. Yan, oh. Yan ang upa mais. Hmm. Tapos yung feeds. Yan. Tapos kanin wala na. Dito ko na nabuhos ko na. Yan, mix, mix, mix lang. Yung upa mais. Kanin na bahaw. At may ano, kunting cook rice. At saka feeds. Mix natin. Pakain sa ating mga alagang manok. Ganyan lang. Mix, mix ko lang yan. May kunting feeds to nilagyan ko. So kadalasan ano lang ng upamais at saka rice at saka kanin. Yung bahaw. Minsan bagong luto na ano, mix ko to. May konting pata. Nalagyan ko lang ng tubig. Hmm, gutom na yung mga chicken, mga manok. Oh. Ayan. Oh. Ayan sa labas. Oh. Siya lang mag-isa. Yung mga kapatid niya na ano na. May nabenta na. Hmm. Hulo na breed. Malaki siya. Seven months. Siya na lang naiwan sa tatlo. Ayan. Ayan na. Hmm, hindi pa pa nakapanaog. Oh. Ano sila, nahirapan sila mag ano kasi minsan nagbibitay dyan. Nagbibitay, hindi sila ma ano, marunong manaog. Hmm. Oh. Kain ko sila pamais na may kanin at saka feed.
Hmm, panaog ko muna yung mga, mga sulog ng laking manok. Um, inuna ko itong binigyan, oh. Yung dalawa, ng magkapatid. Hmm. Uh, sobrang sila two months. Ayan. Ito may sakit pa, oh. Ay na, ah. Hmm. Hmm. Diyan ko lang nilalagay. Kainan nila. Ang kawayan. Hmm. Kain na. Hmm. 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 Ito sa loob yung sisiw. Itlog na rin. Hmm. Mamaya na kayo si mga sisiw. Yung manok ng pamangkin ko. Hmm. Ito yung mga manok ng kapatid ko. Ang lalaki. Binigay niya kay nanay. Ako na yung nag-aalaga. Hmm. Kain ng upa mais na may bahaw, kanin. Mix na yan. Hmm.